Hi guys! So, ayun, update lang sa kalagayan ni Papa. I-admit na siya ngayon para at least itetest na yung mga dapat itest sa kanya and then ooperahan na siya. So, kayanin yung operation at maging successful syempre, di ba? Ano? <laughs> Hindi ka nagsalita.
Ayun po, yun lang po.
<laughs>
Kayo na pong bahala sa akin. Pagdasal-dasal niyo ako na sana ako mabuhay. Mabuhay ka hanggang gusto mo, putang ina mo.
<laughs> Mabuhay ako.
<laughs> Mabuhay ako.
Ano?
Mabuhay ako hanggang gusto ko, putang ina ko. <laughs>
<laughs> So, ayun guys, tara samahan nyo kami dahil itetest ngayon yung mga ano niya, yung mga itetest yun para at least maging Bumagsak.
Bumagsak. Di grade 1 ka ulit.
<laughs> Let's go! Ayan, naka-admit na kami ni Papa. Andito na kami sa may room. Tapos, ano na yung mga ginawa sa'yo?
ECG.
Ano?
ECG.
ECG, tapos Kinuha na siya ng dugo.
Dugo.
And nag-x-ray ka na din.
X-ray.
Ayan, nag-x-ray na rin siya. So, Bukas.
Bukas yan kung ano. CT scan.
Hindi, titignan mo na yung result nung ano mo, ng dugo. Then after nun, para malaman kung pwede na siyang CT scan. Maging maayos sana yung operations ni Papa at mabilis yung recovery niya, syempre, para mabilis siyang lumakas at makapagkulitan na ulit tayo, di ba? <laughs> So, para at least naman hindi nyo kami masyadong ma-miss. Ayan, ayun muna yung mga updates namin, guys. At thank you.
Sige, maraming salamat sa inyo.
Guys, so, tignan niyo yung ipapasok sa puwet niya. <laughs> Sipsipin mo na lang. <laughs> Ang laki. Ubusin mo.
<laughs> Eh, huwag niyo pakita yung baril ko sa inyo. Tangina niyo. Tama na yan!
Let's go! So yun guys, nakapasok na si Papa sa operating room. Sabi ni Doc magtatagal daw yung operasyon ng 4 to 6 hours, ganyan. So matagal. Kinakabahan ako pero syempre dapat pakalakas ng loob, ganun. Bawal ako pumasok dun sa loob, so mag-aantay na lang ako ng update dito sa may labas. And sana maging okay lahat, maging success yung operation ni Papa.
Ano, okay? Hi guys! So yun, after ng ilang oras, dito na si Papa at thank God sobrang naging successful yung pag-remove ng bukol na kanina pa nga kinakabahan ako, sobrang pinatawag ako ni Doc kasi nakita niya sa akin yung tinanggal. Dito na ngayon siya, kanina nagkukulitan pa kami nito eh. Ayan siya, tulog. Natutulog ngayon. Sobrang kanina nagkukulitan kami bago pa lang siya pumunta ng operating room. After ma-biopsy nung natanggal na bukol, eh sana maganda ang kalabasan, sana hindi ganun na kalala yung stage ng cancer ni Papa. So, ayun guys, ayun yung update.
Pwede kasi yung bituka mo sanay sa Red Horse, pag hininto mo agad yan, maninibago.
Day 7 na po namin dito sa hospital. Pa, kamusta? Kamusta yung opera? Ha?
Ayos lang.
Ayos na? Ready na ulit?
Pwede.
Laklakan na?
Pagkatapos ito, uwi ako bukas.
<laughs> Bawal, oy!
Gago, tangina mo, bawal.
Bawal yung inom-inom. Subukan mo.
Wait, ako may decision, tangina.
<laughs>
Isingaw na sa baba eh. So hindi na natin kailangan pasingawin sa taas.
No? Wow!
Ay,
Yay! Nakakain ka na.
Kumakain ka ba balot? Sabaw.
Sabaw lang po.
Sabaw. Ay, akin yung balot.
Dapat magtuloy-tuloy yung lobo na yan.
Oo nga po, di.
So guys, yon tinanggal na yung tube sa ilong ni Papa. Ayan. So, tuwan-tuwa na yan. Tuwan-tuwa na ulit yan. Tignan nyo, parang hindi inoperahan, di ba? Ayan, sobrang thank you.
Thank you po, Lord.
Thank you kay Doc Azores. Sobrang thank you, Doc.
Mama Mary,
Ano?
Kay Mama Mary Christine kay Lord Santo Niño at kay Father Ipio.
Saint Padre Pio? Sino si Ipio?
Padre Pio, Padre Pio.
<laughs> Yay! Sana magtuloy-tuloy na. Magtuloy-tuloy na na maganda yung mga kalabasan ng mga test para at least dire-diretso yung recovery ni Papa.
Bago tayo umalis, dito tayo doon.
Ayan. So yun guys. At least yung pang 7 days na namin dito sa hospital at naging maayos naman lahat. Thank you, thank you, thank you talaga.
Maraming salamat sa inyo.
Oh, natanggal na lahat ng swero. Parang wala nangyari ah. Ah.
Thank you, Lord.
<laughs> Okay ka na, malakas ka na. Magpapalakas ka na, no?
Malakas na ako.
Bawal na mag-inom. Okay?
Okay.
Oh, bawal na mag-inom?
Hindi ah. Tangina niya.
<laughs> Okay, uuwi na. Sinong uuwi na?
Ako.
Ha?
Ako.
Saan ka uuwi?
Sa bahay.
Ba't wala ka ng boses?
Wala na eh.
<laughs> Thank you, Lord. At least naging maganda at naging maayos yung operations ni Papa. Let's go. Ano, ready na?
Ready na.
Let's go. Thank you po. Bye-bye. Salamat po. Bye.
<laughs>
Oy, flowers pa siya.
Yung cake mo. Wait, walang ano eh.
Ayun guys, so finally, nandito na kami sa bahay. Ang sarap sa feeling na andito na ulit kami sa bahay namin. Ang tagal din natin nawala. Ang tagal din namin nawala, siguro mga 10 days din, mahigit. Kaya ang sarap na nandito na ulit kami sa bahay. At ito na si Papa at nasa recovery period na siya, nagpapagaling. At ayun, kailangan syempre puro healthy muna. Yan talaga yung gagawin ni Papa. Wala munang mga kakulitan. Bawal yung mga kakulitan ngayon. At nais namin magpasalamat guys. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong lahat na nagpaabot ng dasal para maging successful yung operation ni Papa. Lahat ng mga nag-PM sa amin guys. Hindi ko man kayo ma-reply isa-isa pero sobrang na-appreciate namin lahat nung pinadala nyong message sa amin na sa pagdadasal kay Papa. And nais namin magpasalamat din po kila Ma'am Mylene Pineda, ayan, na talagang tinulungan kami. Maraming maraming salamat, ma'am, kila Sir Archen, Cayabyab, ayan, kila Nanay Lilia Pineda, kila Ma'am Marian, kila Coach Ricky, kila Ma'am Pam, kila Ma'am Weng. Ayan, maraming maraming salamat. At syempre, sa gumawa ng operasyon ni Papa, kay Doc Azores. Ayan, kay Doc Azores. Maraming maraming salamat, Doc. Sobrang cool nyo po, sobrang galing nyo. Guys, so kung may mga concern kayo regarding sa kaparehas ng condition ni Papa, ayan. So, marami kayong mapupuntahan na doktor na magagaling. Thank you, thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo. And syempre sa nagpadala din sa amin ng tulong kay Alex Gonzaga. Ayan, maraming salamat Alex. Kay Jelay Andres. Maraming maraming salamat sa pagpapadasal pa para lang mas maging maayos yung operation ni Papa. Thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Mas maraming salamat sa pag-aalala niyo sa akin, sa pagdadasal na ako'y gumaling.
Kaya maraming maraming din salamat sa inyo. Sana lumigaya kayo. Pagpalaan kayo ng may Panginoong Maykapal. I hope you have many, many blessings to come. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. God bless you and this video. We love you.
Oh, <laughs> I love you.
Thank you.
Bakit magbumura ka pa niyan?
Pag magaling na.
<laughs> So ayan guys, nagpapalakas na siya. So pahinga lang muna. Tapos kapag ka at least okay na siya, ayan, so magsimula na tayo ulit ng kalokohan natin sa kanya. So maraming maraming salamat sa inyo sa lahat na nag-abang sa amin, sa lahat nag-abang ng videos na yung update kay Papa. Ito na guys, natanggal na. Natanggal na yung bukol.
Bituka. Akala ko bituka.
<laughs> Ang laki kasi na natanggal sa kanya, nakakatakot. So ayun guys, maraming maraming pong salamat sa inyo. God bless you po. Sa maraming maraming po talagang salamat. Bye-bye guys!
Thank you. Bye-bye. Love you.